Nandito po kami ngayon dahil yan, si Tatay Nardo po ay isa sa mga senior citizen po na tinutulungan din po ng aming church. Ano po, si Tatay Nardo po ay napamahal na rin po sa amin. Po, hindi po natin talaga hawak ang ating buhay. Amen po ba? Walang nakakaalam kung kailan, ano po, kung kailan ka kukunin. Naniniwala po ba tayo na ang bawat isa sa atin po ay may itinakda ang Diyos na araw? May araw ng pagsilang at may araw din po ng kamatayan. At ang bawat isa po sa atin, sa ayaw man po natin at gusto, tayo po ay haharap. Ano po? Tayo po ay haharap sa hukuman ng Diyos sa araw na yon nang tayo ay lumisan na sa ating katawan na ito. Ang kamatayan po ay hindi katapusan ng buhay. Paano ko po nasabing hindi katapusan ng buhay? Nung nilikha po ng Diyos ang tao, nilikha niya ang tao ng ayon sa kanyang larawan. Kung ang Diyos po ay eternal God. So meron din po tayong eternal, ano po, eternal na buhay. Ang tanong, saan gugugulin yung eternal na buhay na binigay ng Diyos? So alam po natin nung nilikha ng Diyos ang tao, kilala niyo po ba yung unang nilikha ng Diyos? Sino po yung unang nilikha ng Diyos? Si Eva at si Adan. Ano po? Nung si Eva at si Adan po ay nilikha ng Diyos, nilikha niya po nilikha po ng Diyos ang tao nang ayon sa kanyang larawan. Ang sabi niya sa Genesis, kumuha siya ng alabok sa 7 days, ano po, na, 7 days, 6 days or 5 days ginawa ng Diyos ang mundo. Lahat po, nagkaroon ng liwanag, ng araw, ng mga hayop, sa himpapawid, sa dagat, mga gumagapang. So lahat po yan nilikha ng Diyos ang timano. Sa loob ng 5 araw, ano po, nilikha ng Diyos ang lahat ng puno, ng halaman, lahat po ng mga nagbubunga, namumutil, mga Gumagapang pati mga insekto, no, yung mga langgam na yan, mga daga, no po, lahat po yan ay nilikha ng Diyos. Pero pagdating po nung ika-anim na araw po, ang sabi ng Diyos, ngayon, lalangin natin ang tao at gagawin natin siyang kalarawan natin. Kaya kumuha ang Diyos ng, ano po, ng alabok. Ikinorm po niya, hinulma niya na tao. At yun po ay, ano po, at yun po ay, yung unang tao, sino po yun? So hinulma niya po yun na tao, yung alabok na yun, yung lupa na yun. Tapos, sabay hiningahan niya po sa ilong at nagkaroon ng buhay. Kaya po meron tayong kanta, ano po, nagmula sa lupa, magbabalik. <laughs> Diba? Di ba may kanta tayong ganon? Kasi ang tao, originally, nagmula lang sa lupa. Kaya kahit anong pagpapaganda po natin sa ating katawan, kahit anong pagpaparetoke, <laughs> baliwala po yan pagdating ng araw. No po, na yung appointment natin, tayo haharap sa Diyos, baliwala lahat ng pinagagawa natin sa ating katawan. Dahil yung katawan na to, no po, kagaya niya ni Tatay Nardo, babalik lang din yan doon sa lupa. Si Tatay Nardo po ay hindi na po yan, yung nakahiga na yan. No po, hindi na siya yan. Dahil yung tunay na tao po, yun po yung nandito sa loob. Na kahit sampalin, sampalin po natin yan, tadyakan, hindi na po yan magre-react. Dahil hindi na po yan, hindi, wala na dyan yung tunay na tao. At yung kaluluwa nga po, nung nilikha ng Diyos ang tao, na po, nilagyan niya ng kaluluwa at hiningahan sa ilong at naging kaluluwang buhay. Ngayon po, ang tao po ay may tatlong bahagi. May, ano po, yung una po ay, sabi ng Diyos, lalangin natin ang tao, gagawin natin kalarawan. Naiwan ko pala yung ano ko, handkerchief. Ano po. Nang sabi ng Diyos, lalangin natin ang tao. So, kunyari, ito po yung tawag dito, yung katawan. Po, nag-form siya ng katawan.
Tapos sabi niya, lagyan natin ng kaluluwa. Kunyari, ito po yung kaluluwa. Tapos sabi niya, hiningahan niya sa ilong. Ang Diyos po ay humihinga po ba? Kailangan po ba ng Diyos huminga para mabuhay? Tingin niyo po. Kailangan po ba ng Diyos ng hininga or ng baga para mabuhay? Yung hininga po na yon, hindi po yon literal na hininga na yung ganon. Hindi po yun. Yan po ay figure of speech. Na ibig sabihin, kung ano yung meron sa Diyos, ipinagkaloob niya sa tao. Kung ang Diyos ay espiritu, ipinagkaloob niya sa tao ang kanyang espiritu. Kaya ang tao po ay naging kaluluwang buhay. Ganito na po siya ngayon, katawan, kaluluwa, at espiritu. So nababalutan po siya na po ng espiritu ng Diyos. Ngayon, sabi ko nga po kanina, ang kamatayan ay hindi katapusan ng buhay. Ano po? Yun po ay, ang kamatayan ay paghihiwalay. Paghihiwalay lamang. So, nung nagkasala ang tao, di ba, nilikha ng Diyos si Adan, tapos nakita niya na parang nalulungkot si Adan, bigyan natin ng makakasama. Kaya kumuha siya, pinatulog niya si Adan, kumuha siya sa tadyang ni Adan at ginawa niyang babae. At yun po si Eva. Ngayon, nung si Eva, no po, alam naman natin yung kwento, di ba? Tinukso siya ng ahas. Ang sabi ng ahas, totoo ba, sinabi ng Diyos, makakain mo lahat ng bunga ng punong kahoy na nandito sa halamanan, maliban doon sa isa. O, sabi ni Eva, hindi naman. Sabi niya ganon. Si makakain naman namin, kaya lang, bawal daw kaming, ano po, kumain o humipo man lang doon sa puno na nasa gitna. Yung oras na kumain daw kami noon, kami ay mamamatay. Ano po? To cut the story short po, kumain po ba si Eva nung bunga na ang sabi natin ay mansanas? Kumain po ba sila? Oo, kumain, di ba? Tapos inalok niya pa yung asawa niya. Hindi lang siya, pati yung asawa niya. Nag-iisang utos lang na sinabi ng Diyos, makakain niyo lahat maliban doon sa puno na yon. Oras na kainin niyo yan, kayo ay mamamatay. Hindi, ano po, hindi, ano, nakatiis si Eva, kinain niya yung bunga. At nung kinain niya po yung bunga, ganito po ang nangyari sa tao. Humiwalay yung espiritu ng Diyos. Kaya ang nangyari, naging katawan at kaluluwa na lang siya.
Kaya biglang nagtago sila sa halamanan. Ba't sila nagtago? Sabi ng Diyos, Aba, Ama, Adan, nasan kayo? Tao, nasan kayo? Nandito po kami sa likod ng puno. Ba't kayo nandyan? Nahihiya po kami dahil kami ay hubad. Sino may sabi sa inyong hubad kayo? Di ba? Kumain ba kayo ng puno na pinagbabawal ko? So, yun po yung unang kasalanan na pumasok sa tao. Ano po, sinuway nila ang Diyos sa pagkain nila nung bunga ng puno ng kaalaman tungkol sa mabuti at masama. So, yun po yung unang kamatayan. Humiwalay po ang Espiritu ng Diyos. Sunod po, sabi ng Diyos, dahil sa kayo ay nagkasala, lahat ng kakainin ninyo ay paghihirapan nyo na. Kaya ang tao ngayon ay naghahanap buhay. Na po, para may makain. Sana masarap buhay natin. Papitas-pitas na lang tayo ngayon sana ng mga prutas kung hindi nagkasala ang ating mga ninuno. Pero dahil pumasok ang kasalanan, yun yung consequence. Ano po? Simula ngayon, paghihirapan nyo na lahat ng kakainin ninyo. Maghanap buhay kayo, magbabanat buto kayo. Ano po? At ngayon, magkakaroon na kayo ng mga sakit, no, na mararanasan. Dati, walang mga sakit, walang mga paghihirap. Pero dahil sa kasalanan na ginawa ng tao, nagkaroon ng separation. At yung kapag ang tao ay tumanda na, ang susunod naman po na hihiwalay ay yung ating kaluluwa. Ano po? Etong tao na to, ang sabi ko kanina, kung saan nagmula, doon babalik. So itong katawan na ito, kagaya ni Tatay Nardo, ihuhulog lang ulit doon sa pinagmulan niya, sa lupa. At itong kaluluwa na to, kung sino ang sinunod niya, doon siya pupunta. Sino po ang sinunod ni Eva at ni Adan?
Satanas.
Yung ahas, di ba? Ngayon, ang tanong po, saan kaya pupunta yung kaluluwa ng tao?
Ay, yun nga po, nagkasala po siya. Yun, isa. Pero, taas po ang kamay ng... Nagulat ako dun. Taas po ang kamay ng gustong pumunta sa impyerno. Ay, syempre ayaw natin doon. Eh, sino pa gustong pumunta sa langit? Yan, lahat tayo gusto natin pumunta sa langit. Pero, dahil nagkasala si Eva at si Adan, yung kasalanan nila, minana natin. Amen ba? Lahat ng pinapanganak ni Eva at ni Adan, ganito na lang ang kalagayan, katawan at kaluluwa. Wala na yung Espiritu ng Diyos na siyang tatak ng pagiging anak ng Diyos. Ano po? Nung dahil lumisan ang banal na Espiritu, ngayon ang tao naging makasalanan na na tinuturing. Kahit na sabihin po natin na ako yung pinakamabait na tao sa buong mundo, hindi ako gumagawa ng masama. Pero dahil may minana tayong kasalanan, ano po, sa ating ninuno, dala-dala po natin yun. Kaya ang tao po ay hopeless na. Lahat ng pinapanganak ni Eva at ni Adan ay patungo doon sa kapahamakan, sa impyerno. Pero wag po kayo mag-alala. <laughs> Parang nalungkot naman kayo. <laughs> Ano po? Wag po tayo mag-alala. Dahil ang Diyos po ay gumawa ng paraan. Sabi niya sa John 3:16, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ipinagkaloob niya yung kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Available po lagi, no po, ang kaligtasan na pinagkaloob ng Diyos sa pamamagitan ng, ano po, sa pamamagitan ng Panginoong Hesus. Wala po tayong pwedeng gawin para tayo ay maligtas. Hindi natin kayang bayaran, no po, ang ating kaligtasan. Pero dahil mahal tayo ng Diyos, sinugo niya yung kanyang bugtong na anak. Parang ganito kita kamahal, anak. Habang siya ay nakapako sa krus, no po, yung dugo na tumitigis doon sa krus, yun po yung dugo na makakapaghugas sa ating mga kasalanan. Ano po, yung kasalanan na minana natin kay Eva at kay Adan. Yung kasalanan na ginawa natin mula nung pagkabata tayo hanggang ngayon na may edad na tayo. Siya, taas po ang kamay na hindi na nagkakasala.
Meron po ba dito? Oh, number one sinungaling yun. <laughs> Di ba? Number one sinungaling yun pag nagtaas ng kamay. Kasi aminado tayo na tayo ay makasalanan. At tayong makasalanan ay kailangan natin ng kaligtasan. Amen po. Ngayon, ang sabi ng Diyos, walang ibang daan para maligtas ang tao, kundi, ano po, sa pamamagitan lamang ng kanyang anak. Sabi po, <clears throat> sa John 3:16, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos. Ang pag-ibig po ng Diyos ang dahilan kung bakit niya nilikha ang tao. Ang pag-ibig din ng Diyos ang naging tulay para magkaroon ng kaligtasan ng tao. Pero ang choice po, ang pagpili ay nasa tao. Kung pipiliin niya ang Diyos o hihiwalay siya sa Diyos. Ngayon po, naririnig niyo po ang salita ng Diyos. Ano po? Ang magagawa ko lang po ay i-lead po kayo o pangunahan po kayo sa isang panalangin ng pagtanggap. Ang sabi <clears throat> sa Roma 10:9, kung ipapahayag ng inyong mga labi na si Jesus ay Panginoon at mananalig ka ng buong puso na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Sapagkat nananalig ang tao sa pamamagitan ng kanyang puso at sa gayoy napawawalang sala at nagpapahayag sa pamamagitan ng kanyang labi at sa gayoy naliligtas. So kailangan po nating kilalanin, no po, na wala po tayong magagawa kung tayo po ay hiwalay sa Diyos. Sa mga oras pong ito, kung nais po natin tanggapin ng Panginoon, sundan niyo po ang panalangin ito dahil wala pong ibang way para magkaroon muli ng maibalik muli ang relasyon ng Diyos at tao, kundi ang pagtanggap doon sa regalo ng Diyos. Kapag po ba regalo, kailangan niyong magbayad?
Hindi po.
Hindi po.
Kaya nga kaloob, di ba? Regalo. So yung regalo po ay kailangan, ano po, tanggapin natin. Dahil kahit anong sabi ko sa'yo, may regalo ako sa'yo, pero hindi mo naman tinatanggap, hindi yon mapapasayo. Tama po ba? So sa gabing ito po, ay naanyayahan ko po kayo na buksan po natin ang ating puso. Ang sabi dito, kung ipapahayag. So ibig sabihin, kailangan po nating ipahayag sa ating labi, no po, na si Jesus ay Panginoon at mananalig tayo sa ating ng buong puso na siya'y muling binuhay. Sabi dito, sapagkat nananalig ang tao sa pamamagitan ng kanyang puso at sa gayo'y napapawalang sala. At nagpapahayag sa pamamagitan ng kanyang labi at sa gayo'y naliligtas. Ang Panginoon po ay nasa labas ng ating puso, kumakatok. Kung bubuksan po natin ang ating puso sa Kanya, sabi niya, ako'y papasok at sabay tayong kakain. Sabi niya, nakatayo ako sa labas ng pintuan at tumutuktok. Kung diringgin nino man ang aking tinig at bubuksan ang pinto, ako'y papasok sa kanyang tahanan at magkasalo kaming kakain. Sabi niya po yon sa Revelations 3:20. So ano po ang kasagutan? Ang kasagutan po sa ating kasalanan, ang solusyon na binigay ng Ama ay ang pagtanggap sa regalo. At yun po ay yung kanyang bugtong na anak. Gusto niyo po bang tanggapin yung regalo? Amen.
Amen.
Sabay po tayo sa panalangin ito. Ang Diyos po ay kanina pa siya na andito, no po, kung saan may dalawa o tatlo na nagtitipon sa kanyang pangalan, naandoon siya sa kalagitnaan. Kaya po, kasama po natin ngayon si Lord. No po, buksan po natin ang ating puso sa Kanya at anyayahan po natin. Sabihin niyo po ang panalangin ito. Panginoong Hesus, binubuksan ko po ang aking puso at tinatanggap po kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas.
Panginoong Jesus, binubuksan ko po ang aking puso at tinatanggap po kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas.
Patawarin mo po ako sa aking mga kasalanan at hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo.
Patawarin mo po ako sa aking mga kasalanan at hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo.
Isulat mo nawa
Isulat mo nawa
ang aking pangalan sa aklat ng buhay.
ang aking pangalan sa aklat ng buhay.
At pagkalooban mo po ako ng iyong banal na espiritu upang makatawag ako sa iyo ng Ama, Ama ko.
Pagkalooban mo po ako ng iyong banal na espiritu Upang makatawag ako sa iyo ng Ama.
Maraming salamat po sa iyong pag-ibig sa akin.
Maraming salamat po sa iyong pag-ibig sa akin.
Pinupuri kita sa pangalan ni Jesus.
Pinupuri kita sa pangalan ni Jesus.
Amen.
Amen.
Amen. So, nung tinanggap po natin ang Panginoon, asan po, ano na po ngayon kaya ang kalagayan natin sa harapan ng Diyos? Ano na po kaya ang kalagayan natin? Tayo po ngayon ay tinuring na niyang anak. Yun po ang pangako ng Diyos. Ano po? Sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon.
Walang hanggan.
Tayo po deserving ng kamatayan o ng punishment, pero dahil sa ginawa ng ating Panginoong Jesus, naabswelto po tayo. Amen. Yung ginawa ng Panginoon sa krus ay sapat na.
Amen.
Hindi na po natin kailangan pang lumuhod para lang maligtas. No po? Dahil ang kaligtasan po ay libre. Ito po ay kaloob. Wala tayong dapat gawin upang maligtas. Ano po? So sabi ko nga po sa inyo, ang Diyos po ang nagpapalakad sa lahat ng bagay. So ang buhay po ng bawat isa sa atin, na po, ay nasa kanyang kamay. Yun po yung sabi niya sa Job 12:10. Yung kausap lang natin kanina, pwedeng bukas, wala na. Ano po? Napakaigsi lang ng buhay ng tao. Kaya kung naniniwala po tayo na mayroong Diyos, na po, kilalanin na po natin siya. Naniniwala po ba tayo na mayroong Diyos? Amen. <laughs> So kung naniniwala po tayo, kilalanin na po natin siya. Awitin natin yung goodness. So kung alam niyo po yung kanta, pwede po kayong sumabay. Siguro naman, alam niyo na yan.
I love you, Lord. For your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head.